Ayan guys.
Pwede naman ata dito.
Bilihan ng mga van.
Oh, this we're gonna go.
Open pa kaya yan?
Should be.
Let's go. Tatawid muna tayo.
I know, we, we already just something.
Tara, tara. Ayan guys, Japan surplus.
Ah, no.
Ayan yung mga van, oh, minivan. Kaya titingin kami kasi bibili sila ng minivan. one hundred twenty K. Ayan, ang ganda naman siya guys, oh. Ayan. Ayan, dito kami dadaan. Ayan ang mga kasama ko. Korean Chinese restaurant. Mayroon din pala dito ang Korean Chinese restaurant. Ayan, titingin sila ng van. Panggala. Kaya cute. Ayan guys. Mga Japan, galing Japan na mga sasakyan. Seven-seater, eight-seaters. Cute. Automatic na siya. Mga mayroong second hand, may brand new Suzuki. Linggo pala ngayon, wala daw opisina. Kanina daw nandito.
Ah, four-seater.
Benhoy, six-seater lang to.
Six-seater, they're only six-seater. Iba yung ano?
Pang six lang. Maganda rin yung black.
Iba yung ano nila?
Ito kay.
Ako, naghahawak ah.
Nasa kanan.
Ilang seaters yan kay? Six.
Here. Left, left hand right. Dapat may mekaniko ka kasama dito.
Kuya Bon mo dapat kasama nila.
Papunta na lang doon yun. Huwag mo isama yung isang puti.
Just has a damage on the roof, but this is good. This is good right now.
Ila, ano yan, kuya? Ayan, oh, sold na to. Wala na. Ano to? Five-seater? Four.
Uh, probably five.
Don't touch your face. You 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 touched the floor earlier.
Okay.
You don't touch.
Kung mapapansin mo sa mga daan, madami pang nagamit nito.
This one?
Hindi, mga
Third.
Nissan.
You already have the seat. There, you sit down inside.
Ang tatak nito, wagon. Ayan, ganda. Tatlo ang napagpilian.
Oh.
Red, black, and gray.
Ano nga yun to? Yung kanina kulay black? Eto, magkano to?
Ah, Spacia. Hindi ko alam ang presyo niya. May-ari lang may alam ko.
What?
Sa may, yung office nila doon sa may Shell.
This one's six-seater also.
Sa unahan lang.
Lagpas ng Robinson. Lagpas pa ng Robinson.
Wala, hindi. Yan lang sa may kwan, may Shell.
Bago na
Sa likod, oh. May standing.
Puntahan na lang natin.
Oh. Galing ko kanina dito.
Ah, pupunta dito. Ito yung mga ganito.
Tingnan mo daw, kuya. Ayan, namimili. No, later! Kuya is there, oh. Padaan nga kami, kuya. Ay. <laughs> Naipit si kuya.
Ano ba dito?
Oh, so nice.
Ano ba hindi? Drive. Drive. Yeah. Kumbaga lahat na yun.
This one is a R reverse, neutral when you're not doing anything. You wanna park it, P.
Park.
So simple. This D for
Wait, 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 wait,
Drive.
drive, P for park, R for reverse.
wait. Hey.
Pag ganun.
Oh, wow. Oh, let's go sit down.
The D, I just, uh, was that? There's like three levels, D one, D two, D three. So that all depends on your gas.
Gaano kabilis?
It's like a go-kart. You know, you know the go-kart, right? Yeah, this one.
It's good. Ah, pareho lang to sila.
There other windows.
Ay, oo nga, no. Yan ang gusto ko eh.
Ganyan maganda sa U S.
Pangarap, pangarap ko yan eh.
Ito, nasa magkano?
Wow!
Hi, Daddy.
Do you like this? Hi!
Hi, Daddy.
Oh, ha?
Daddy.
It's there.
Daddy.
Kaya akin lang talaga na sa solar.
Dapat nga sa
Wow, for maganda lahat. Ayun si Kuya. Bibili si Kuya ng sasakyan.
No, that's what they did here.
From Tatay. Car ni Tatay.